Hinasa ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang 93 mga pulis sa Tactical Motorcycle Rider Course. Layunin ng naturang pagsasanay na palakasin pa ang kakayahan ng mga motorcycle unit ng pulisya laban sa kriminalidad sa Kalakhang, Maynila kasabay ng pagbaba ng crime rate sa NCR. Sa 93 na mga pulis hinasa ay 51 dito ay lalaki at 42 naman ay mga kababaihan na mahigpit na dumaan sa mabusising pagsasanay sa loob ng 45 araw. Kabilang din sa ginawang pagsasanay ang pagpapaputok ng baril habang nakamotor. Sa isinagawang ambush interview, sinabi ni NCRPO Deputy Regional Director Police Brigadier General Jack Wanky, ang mga naturang grupo ay sasama gabi-gabi sa mga pulis na nagpapatrolya sa lansangan ng Kalakhang, Maynila upang mabilis na makapagresponde sa anumang krimen at emergency maging sa mga maliliit na kalsada o eskinita. Dagdag pa ng General, batay sa kautusan ni NCRPO Chief Police Major General Jonnel Estomo, magpapatuloy ang pagsasanay ng iba pang mga pulis hanggang magkaroon ng isang platoon na tactical motorcycle rider ang bawat police district sa National Capital Region.
Accordingly, sa kwan natin, 93 lahat itong kwan, ano, itong nag-graduate na ito. And most of them are from the RMFB. At ito yung gusto talaga ng ating, desire talaga ng ating regional director so that we will enhance yung kanyang motorcycle, tactical motorcycle riding platoon. Ito kung nakikita niyo yung every night na umiikot sa kwan, ano, sa buong Metro Manila. Yung grupo-grupo sila na nag-iikot at to ensure na ma-maintain natin yung peace and order at siyempre kung mayroong mga untoward incident, they could immediately respond. At ang gusto ng ating regional director ay mapalakas pa natin ito. Kung pwedeng hindi lang gabi, kahit sa umaga, nandito itong mga motorcycle.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.